Sa video na ito ay sumisid tayo sa 6 na suportado ng agham at nasubok sa karanasan na mga benepisyo ng pag-inom ng lemon water sa loob ng 7 araw. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa isang mundong puno ng masalimuot na mga uso sa kalusugan at mga mamahaling suplemento sa kalusugan, kung minsan ang mga pinakasimpleng solusyon ang pinakamakapangyarihan. Ang isang ganoong lunas na tahimik na nakaupo sa iyong kusina ay lemon water, isang simpleng kombinasyon ng sariwang lemon juice at tubig na ginamit sa loob ng maraming siglo bilang natural na tonic para sa kalusugan at sigla. Marahil ay narinig mo na ang mga tao na nag-uusap tungkol sa pagsisimula ng kanilang umaga sa tubig na may lemon, ngunit nangako ka na bang inumin ito ng tuloy-tuloy sa loob ng isang buong linggo? Bagamat ito ay maaaring mukhang napakaganda upang maging totoo, ang pag-inom ng lemon na tubig araw-araw sa loob lamang ng 7 araw ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa iyong mga antas ng enerhiya, panunaw, kalinawan ng balat, at higit pa. Ito ay hindi magic, ito ay simpleng resulta ng pagbibigay sa iyong katawan ng pang-araw-araw na dosis ng hydration, vitamina C, antioxidants, at digestive support, lahat ay nakabalot sa isang nakakapreskong baso. Ang tubig ng lemon ay hindi lamang tungkol sa pagdaragdag ng lasa sa iyong hydration routine. Ito ay isang malakas, natural na pampalakas ng kalusugan na pinakamahusay na gumagana kapag natupok sa tamang oras. Para sa maximum na mga benepisyo, ang pinakamahusay na oras upang uminom ng lemon na tubig ay unang bagay sa umaga sa isang walang laman na tiyan. Ito ay kapag ang iyong katawan ay pinakakatanggap-tanggap sa pagsipsip ng mga sustansya, at ang tubig ng lemon ay maaaring makatulong sa pagsisimula ng iyong metabolismo, pag-alis ng mga lason, at paggising sa iyong digestive system para sa susunod na araw. Ngunit ang mga benepisyo ay hindi hihinto sa mas mahusay na panunaw. Mula sa pagsuporta sa mga pagsisikap sa pagbaba ng timbang hanggang sa pagpapabuti ng kinang ng balat at maging sa pagpapalakas ng iyong immune system, ang lemon water ay may nakakagulat na mahabang listahan ng mga benepisyo sa kalusugan. At ang pinakamagandang bahagi, nagsisimulang lumabas ang mga benepisyong ito sa kasing liit ng isang linggo ng pang-araw-araw na paggamit. Kaya, kung ikaw ay nasa isang wellness journey, sinusubukang pagandahin ang iyong balat, o basta gusto mong malaman ang mga natural na paraan upang palakasin ang iyong kalusugan, bigyan ng pagkakataon ang tubig ng lemon, 7 araw lang, iyon lang ang kailangan para magsimulang makakita ng mga tunay na pagbabago. Sumisid tayo sa 6 na suportado ng agham at nasubok sa karanasan ng mga benepisyo ng pag-inom ng lemon water sa loob ng 7 araw, at tuklasin kung bakit ang simpleng pang-araw-araw na ugali na ito ay maaaring maging isa sa iyong mga pinakamalusog na gawain.
Una, increased hydration. Ang tubig ng lemon ay maaaring magpapataas ng hydration lalo na dahil hinihikayat nito ang mga tao na uminom ng mas maraming likido. Bagamat ang plain water ay mahusay na para sa hydration, maraming individual ang nakakakita nito na mura at maaaring hindi uminom ng sapat nito sa buong araw. Ang pagdaragdag ng lemon sa tubig ay nagbibigay dito ng nakakapreskong lasa, na ginagawa itong mas kasiya-siya at, sa makatuwid, pinapataas ang posibilidad na ang isang tao ay uminom ng mas madalas at sa mas maraming dami. Bukod pa rito, ang tubig ng lemon ay naglalaman ng maliit na halaga ng mga electrolyte tulad ng potassium, na gumaganap ng isang papel sa pagpapanatili ng balanse ng likido ng katawan. Bagamat ang mga halagang ito ay hindi makabuluhan kumpara sa mga inuming pampalakasan o mga solusyon sa electrolyte, ang mga ito ay nag-aambag pa rin ng katamtaman sa hydration, lalo na kapag regular na iniinom. Ang isa pang banayad na benepisyo ay ang pagsisimula ng araw na may lemon na tubig ay maaaring makatulong na magtatag ng isang malusog na hydration routine. Ang mga taong umiinom ng tubig ng lemon sa umaga ay maaaring magpatuloy sa pag-inom ng tubig sa buong araw, na nagpapalakas sa kanilang kabuuang paggamit ng likido. Sa huli, ang pangunahing salik ay hindi ang lemon mismo ay lubos na nakapagpapalusog, ngunit ginagawa nitong mas kaakit-akit ang tubig, na humahantong sa mas mahusay na mga gawi sa hydration. Pangalawa, pagpapalakas ng bitamina C. Ang mga lemon ay mayaman sa bitamina C, isang antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga selula mula sa pinsala at gumaganap ng isang mahalagang papel sa immune function, paggawa ng collagen, at pagsipsip ng iron. Pangatlo, sinusuportahan ang pamamahala ng timbang. Ang pag-inom ng mas maraming tubig, kabilang ang lemon water, ay maaaring magsulong ng pakiramdam ng kapunuan. Ito ay maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong kumonsumo ng mas kaunting mga calorie mula sa pagkain at matamis na inumin. Pang-apat, nakakatulong sa panunaw. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang citric acid sa lemon juice ay maaaring mapalakas ang pagtatago ng gastric acid, isang digestive fluid na tumutulong sa katawan na masira ang pagkain. Maaari rin itong makatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi. Panglima, pinipigilan ang mga kidney stones. Ang tubig ng lemon ay maaaring makatulong na maiwasan ang mga kidney stones lalo na dahil naglalaman ito ng mataas na halaga ng citric acid. Ang citric acid, lalo na sa anyo ng citrate, ay maaaring pigilan ang pagbuo ng mga kidney stones sa pamamagitan ng pagbubuklod sa calcium sa ihi. Dahil maraming mga kidney stones ay gawa sa calcium oxalate, ang pagkakaroon ng citrate ay maaaring mabawasan ang mga pagkakataon ng pagbuo ng bato sa pamamagitan ng pagpapanatiling natunaw ang calcium sa ihi sa halip na hayaan itong magkristal.
Bukod pa rito, hinihikayat ng tubig ng lemon ang pagtaas ng paggamit ng likido, na isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang mga kidney stones. Kapag uminom ka ng mas maraming tubig, maghalo nito ang konsentrasyon ng mga mineral at asin sa iyong ihi na maaaring bumuo ng mga bato. Ang mas maraming diluted na ihi ay nangangahulugan ng mas mababang panganib ng pagbuo ng kristal. Ang citrate mula sa mga lemon ay maaari ding makatulong na maiwasan ang paglaki ng mga umiiral na maliliit na bato, at maaari pa itong makatulong sa pagbagsak ng napakaliit na mga bato bago ito maging problema. Hindi tulad ng maraming fruit juice na mataas sa asukal, ang lemon juice ay may medyo mababa ang sugar content kapag natunaw sa tubig, na ginagawa itong mas malusog na pagpipilian para sa pagpapanatili ng wastong hydration at kalusugan ng urinary tract. Sa pangkalahatan, pinagsasama ng lemon water ang hydration at natural citrate, dalawang mahalagang salik sa pag-iwas sa kidney stones, na ginagawa itong simple at natural na lunas na maaaring magpababa ng panganib ng pagbuo ng bato kapag regular na isinama sa isang balanseng dieta. Pang-anim, nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Ang bitamina C at mga antioxidant sa mga lemon ay maaaring suportahan ang kalusugan ng balat sa pamamagitan ng paglaban sa pinsala sa cell at pagtataguyod ng collagen synthesis, na maaaring mabawasan ang mga palatandaan ng pagtanda. Mula sa pagpapalakas ng iyong hydration hanggang sa pagpapahusay ng kalusugan ng digestive, mula sa pagbibigay sa iyong balat ng mas maningning na glow hanggang sa pagsuporta sa iyong immune system, pinatutunayan ng lemon water na kung minsan ang pinakasimpleng mga gawi ay ang pinaka-epektibo. Maaari mong makitang natural na tumataas ang iyong mga antas ng enerhiya, bumababa ang iyong pananabik para sa hindi malusog na merienda, at ang iyong katawan ay nagpapasalamat sa iyo sa banayad ngunit makabuluhang mga paraan. Huwag nating kalimutan ang banayad na alkalizing na epekto ng lemon water sa katawan, na maaaring makatulong na mabawasan ang pamamaga at maibalik ang balanse, at kung paano gumaganap ang mataas na nilalaman ng bitamina C nito bilang isang natural na antioxidant, na tumutulong na labanan ang mga libreng radical at oxidative stress. At habang ang lemon water ay hindi isang himalang lunas o isang kapalit para sa isang mahusay na bilugan na pamumuhay, ito ay isang malakas na karagdagan sa iyong pang-araw-araw na gawain. Isipin ito bilang isang maliit na ritual sa umaga na nagtatakda ng positibong tono para sa natitirang bahagi ng iyong araw, isang sandali ng pangangalaga sa sarili na nagsasalita sa iyong pangako sa mas mabuting kalusugan, isang paghigop sa isang pagkakataon. Kaya bakit hindi subukan ito? 7 araw lang, iyon lang ang kailangan para magsimulang makapansin ng pagkakaiba. Kung naglalayon ka man para sa mas malinaw na balat, mas mahusay na panunaw, mas maraming enerhiya, o simpleng mas malinis na simula sa iyong umaga, ang lemon water ay maaaring ang banayad na siko na hinihintay ng iyong katawan.
Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.